Ang Birhen sa Nueva Ecija, takbuhan ng mga gustong magka-jowa at magkaasawa. Ave Maria. Ito nga po ang imahe ni Nuestra Señora de las Saleras o mas kilala rin sa tawag na Inang Sisidlan ng Asin. Sinasabi kasi na noon kapag naglalayag ang mga misyonero, lagi silang may dalang imahe ng Santo Niño or imahe ng Mahal na Birhen para gabayan sila sa kanilang paglalayag. Sinasabi nga na nung naglalayag na yung barko kung saan lulan-lulan yung imahe ng Mahal na Birhen ay nagkaroon ng unos at unti-unti na ring lumulubog yung barko. Kaya ang ginawa ng mga tao doon ay nagdasal sila sa Mahal na Birhen para sila ay makaligtas. At himala ring lumutang uli yung barkong kanilang sinasakyan. Habang lumulubog nga yung barkong iyon, yung laylayan ng damit ng Mahal na Birhen ay nalublob din doon sa tubig dagat. Kaya naman nang muling lumutang yung barko, nakita nilang basang-basa yung laylayan ng damit ng Mahal na Birhen. At nung natuyo na nga ito, naging asin yung tubig dagat sa laylayan ng damit ng Mahal na Birhen. Ang Birhen ng Saleras ay patron din laban sa mga kalamidad tulad ng bagyo at pagbaha. Sinasabi kasi na yung lugar kung saan nakatayo yung parokya ng Mahal na Birhen ay bahain talaga. Kaya plinano nila sanang lipatin yung parokya sa ibang barangay. Nang mga panahong ding iyon, nagkaroon ng pagbaha at kung saan meron silang nakitang babaeng nakakulay puti at merong mahabang buhok na winawalis ang nagraragasang tubig. At simula rin noon, pinaniniwalaang hindi na muling binaha yung kanilang lugar. Maraming nagsasabi na marahil yun ang Mahal na Birhen ng Saleras. And they take it as a sign na ayaw magpalipat ng Mahal na Birhen sa ibang barangay. Ang nakakalungkot na balita naman ay yung orihinal na ivory head ng imahe ng Mahal na Birhen, pati yung Santo Niño na kanyang karga-karga ay ninakaw. Aside sa pagiging lapitan ng mga gustong magka-jowa at magkaasawa ang Mahal na Birhen, marami rin ang lumalapit sa kanya na merong sakit na cancer at gustong magkaanak. Ito po ang inyong hermano, ipinapaabot ko po ang aking pagbati para sa mga taga-Aliaga at mga deboto ng Birhen ng Saleras para sa Episcopal Coronation na gaganapin ngayong Sabado, April 20. Gusto ko man pumunta pero wala tayong budget, dear. Pero hopefully soon makabisita tayo sa dambana ng Inang Sisidlan ng Asin. Ito po ang inyong hermano, nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!